Wala na bang pakialam sa'yo ang partner mo, boyfriend o girlfriend mo? Yung para bang tuluyan ka na niyang kinalimutan at halos ikaw na lang palagi ang nag-iisip sa kanya, pero ikaw ay baliwala na niya. At tuluyan na talagang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon at manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? At siya na naman ang mababaliw at mababalisa sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at gawin ito bago ka matulog. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, dapat meron kang actual photo niya at pagkatapos isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel, isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka ilagay ang larawan niya sa plastic o Ziploc at tupiin ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan kahit 3 tupi at isilid mo rin o ilagay ito sa plastic. At pagkatapos mo nang malagay ang larawan at ang papel, ay maglagay ka rin ng kaunting asin. At pwede mo nang isarado ang plastic o Ziploc na ginamit mo sa ritual. At ilagay mo na ito sa higaan o sa unan mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Itong ritual ay pwede ilagay sa higaan o di kaya sa ilalim ng unan mo. At paniguradong ikaw na naman ang iisipin ng taong mahal mo at manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa iyo sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong higaan o unanan itong ritual. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan o sa higaan mo, kunin ang ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta. At ilagay lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.